Ikaw na naman, Warka.
At ano naman sa'yo, Fesna?
Pasnea! Pesna! Warka! Naisahan na naman ako ni Mitena!
Ay shala, siya pa may ganang magalit samantalang ako yung naisahan niya.
Ngunit, kaming dalawa pa lang ni Bathalumang Cassiopeia ang nakakaalam sa propesiya na may darating na tagapagligtas ng Encantadia na anak ni Danaya. Dahil siya lamang ang makakatalo kay Mitena sa dalang kapangyarihan o isinumpa na diwata.